Ayan, pangalawang vlog ko na ito sa'yo, kuya.
Ipakikita
Kita ko sa iyo ang aking business license.
Gigil
Gigil match mo ko, kuya. Sinasabihan mo akong TNT at illegal ang ginagawa. Simula na mag-post or mag-vlog ako na nagbukas ako ng bar.
Teka,
Teka, teka, pakikita ko muna sa iyo ang mga katotohanan na talagang permanent resident ako dito sa Japan. Paki-watch mo, kuya. O ayan, permanent resident ID. Ano pa ba ang gusto mong patunayan ko sa iyo na hindi illegal ang ginagawa ko?
Nagnenegosyo
Negosyo ako ng matino at kakabukas ko lang.
Teka,
Teka, eto, meron pa akong driver's license, international driver's license. Ayan, paulit-ulit. Baka maduling ka, kuya. Masyado kasing judgmental. Kaya wag na wag kayo magtitiwala sa mga kapwa Pinoy or Pinay dito sa Japan o sa iba't ibang bansa. Kapag nakikitang umuunlad ka, hahatakin ka pababa. Pagpalain ka ni Lord, magbago ka na.